Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, magluluto na naman tayo ng ating uulamin for today's video. Char. Ayan, so mayroon tayong munggo. Ayan, lalagay lang natin dito sa ating planggana. Char. Ayan. At mayroon tayong pata. Ayan, itong ating pata ay pinakuluan ko na siya para matanggal lang yung blood. Char, blood. May pa-blood-blood pa si VICAREAN. So pagsasabay na natin to pag papalambot. At yan ay lagyan natin ng maraming tubig. Yan, buhusan natin ng tubig bago natin yan isalang. So ayan, nalagyan na natin ng tubig. Ayan, maraming tubig yan. Kasi ang munggo naman ay matagal maluto yan. So ito ay atin ang isasalang sa ating kalan para maluto na. Takpan at hayaan natin yan na kumulo. Balikan natin yan maya-maya pagka sa tingin natin ay malambot na yan yung ating munggo at yung ating pata. Silip-silip sa ating niluto. Ayan, kulong-kulo na siya. So dahil kulong-kulo na yan, pahinaan lang natin yung ating apoy at takpan natin ulit. Ayan. So, palalambutin muna natin yung ating pata. Pinapahinaan lang natin yung ating apoy para hindi mapuwersa yung ating pata. Habang hinintay natin na lalambot yung ating munggo, ayan pala guys, ay inihanda ko na yung ating mga sangkap. Ayan, meron tayo ditong kamatis, sibuyas, luya, at haluan natin ng malunggay para healthy yung ating munggo. Ayan, so una natin gagawin is igigisa muna natin tong ating mga sangkap. So ayan, dito sa ating frying pan, maglagay lang tayo ng cooking oil. Dito natin igigisa yung ating mga sangkap. Ayan. Kaunting cooking oil lamang. Dahil double time tayo. Ayan, igigisa natin yung ating luya.
Dito sa ating katabi ay yung ating munggo. Ayan, next yung ating sibuyas. And then yung ating kamatis. So, ayan, okay na to siya. Ito ay ating ibuhos dito sa ating pinakuluang munggo. Ayan, ilalagay natin dito yung ating ginisa na lamas. Ayan. So, diba? Yan ang tinatawag na double time. Ayan, at ating hahaluin yan. So, yung ating pata, mas masarap ito guys kung yung ating pata ay malambot na malambot. Ayan, haluin lang natin yan at ating takpan ulit para lalambot yung ating pata. Ayan, silipin natin yung ating niluto at lumambot na ba yung ating pata? Ay, ayan, lambot na lambot na yan. Ayan, oh, lambot na lambot na yan. So, dahil malambot na, maglagay lang tayo ng 4 cubes. Ayan, ang ingay ng radyo ng ating neighborhood. Sobrang lakas, hindi ba kaya sila nabibingian yan sa loob ng bahay nila? At ayan, ilalagay na natin yung ating 4 cubes. Huwag na tayong mag-imot kasi sadyang ganito na ang buhay natin. Maingay yung ating vlog. Ayan, dalawang 4 cubes yung ating ilalagay. And then maglagay na rin tayo ng patis. Dagdag lasa sa ating ulam for today's video. Ayan.
Ayan, at ating hahaluin. Oh, super lambot na yung ating pata. Ayan, di ba ang ingay ng ating neighborhood? And then next na natin ilagay yung ating dahon ng malunggay. Ayan, dahon ng malunggay. Short ko muna. Ayan, ubusin na natin yung ating dahon ng malunggay. And then press lang natin. And then tikman natin yung sabaw. Kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Lasa na siya. So, okay na yung ating ulam for today's video. Ayan, at dahil okay na yung lasa ng ating nilutong munggo for today's video, ayan, kainan na kami guys! So maraming salamat sa walang sawang suporta at panunood. Kuha lang kami dito sa aming kawali at kami ay kakain na. Bye-bye!